Ama namon, na mon, dalagda baton. Papriho, nga pa papriho, pa nga Ang kan atong kabataan, gabi-gabi halalagan, baton. Papriho, nga pa papriho, pa nga pa papriho. hinardito, gabi-gabi halalagan, baton. Papriyong, papriyong, papriyong. Hiyo hi, hiwin hi sing, himume, gabi gabi, halalagan, baton. Papriyong, papriyong, papriyong. Ang kan atong kabataan, gabi gabi, halalagan. Papriho papriyong, papriyong. Hikinar dito, hikar dito, hiyo hi, hiwin hi sing, hi gabi gabi, halalagan. Papriyong, papriyong, papriyong. Tangkan atong kabataan Gabi-gabi halalagan Papriyo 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 <laughs>